Hello guys, good morning. Kumusta po kayo dyan? Hello! Ito po guys, nandito ulit tayo ngayon sa ating mini vlog. So ayun guys, welcome to my YouTube channel guys. Ayun guys, sobrang lamig, grabe. Nagchi-chill po yung aking buong katawan dahil sa lamig. I have some problem here guys. Hindi ko alam kung paano ko tatakpan yung pool. Kasi magwi-winter na guys, mag-snow na this coming week. So kailangan mag-prepare ako guys, medyo umuulan dito guys. Pero grabe yung kamay ko nagchi-chill. Sobrang lamig. So hindi ko alam kung paano ko tatakpan tong malaking swimming pool na to guys. Yung lona kasi na yon hindi siya pwede kasi sira. Masisira siya kaagad. So kailangan natin humanap ng ibang paraan para matakpan natin yung pool. Sobra kasing laki guys. Kaya hindi natin alam kung paano natin yung matatakpan guys. So nag-iisip ako ng paraan para matakpan guys. Alam niyo naman, no? Dami kong dapat pang gawin guys. Ito ang problema ko guys, hindi ko alam kung paano ko ilalagay yan. Kasi wala tayong ibang gamit. Pero <laughs> sa totoo lang, dami kong gamit guys. So tingnan mo, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa mga gamit na yan guys. Nandito po yung aking kuting. Ang dami kong gamit. So ayusin ko yan guys. Ayusin ko lahat yan. Sana bago mag-winter, maayos ko kaagad guys. So ito ang problema ko ngayon, itong malaking pool na to. Although nalinis ko na siya, naalis ko na yung mga dahon-dahon. Pero kailangan guys, maayos ko. Ay nako guys. Sobrang lamig na guys. Sobrang lamig na. Magwi-winter na guys. Yan, nilalamig na si Kuting. Ay nako guys. So hindi ko alam kung anong gagawin nito niyan guys. Sobrang lamig. Lamig-lamig na, grabe. Snow na. Nagpi-freezing na rin yung paligid ko guys. Ano? Tingnan nyo naman yung paligid guys. Ang ganda-ganda guys. Wala nang dahon yung mga puno.
Wala nang kadahon-dahon. So yun guys, sobrang lamig na. Grabe ang lamig dito guys. Sobrang lamig. Ito, kalilinis ko lang nung nakaraan guys. Marumi na naman. So kailangan ko nang mag-ipon ng mga kahoy guys. Ayan. Sobrang lamig na guys. Pasok na muna ako sa loob guys. Sobrang lamig, grabe. Guys.